May nagtanong, bakit daw yung mga taong milyonaryo o mga kilalang tao, no, ay mas tinutulungan pa yung mga taong may pera na. <laughs> Yan. <laughs> Ano pong tinutukoy ko dito? Okay? So, ibang topic muna tayo ngayon, ha. Sa kaso po ni Diwata, okay, ay kung maalala nyo ay marami pong tumulong sa kanya. Yan. So, iba't ibang artista, tsaka itong pinakahuli ay si Rosmar. Yan. Tsaka si Vice Ganda. At samot-saring mga reaksyon ang inyo pong mababasa sa mga comment sections na tinatanong nila bakit daw mas tinutulungan pa ng mga kilalang vlogger o yung mga tao ito na may pera na yung may pera. And ang dami nilang reaksyon na sinasabi nila na helping with benefits o tumutulong sila dahil mas makakakuha daw sila ng benepisyo sa pamamagitan ng kanilang vlog. Well, sa akin, hindi po ganun yung aking pananaw dyan eh. Okay? So, pasensya na ha. Yung sa akin, bakit po may mga mahirap na lalong naghihirap at may mga mayaman na lalong mas yumayaman? Kasi ganito po kasi yan. So, no? Kung titingnan po natin yung mindset po ni Diwata na meron siya, so ibig sabihin kapag binigyan niyo po siya ng pera, automatic yon, palalaguin niya, ilalagay niya sa negosyo niya at para mas lumaki pa ang negosyo niya at para lalo makapag-create pa siya ng maraming trabaho. Okay? So kapag marami ng trabaho, ibig sabihin marami siyang natutulungan sa pamamagitan ng trabahong kanyang ibinibigay at lumalaki ng lumalaki ang kanyang negosyo. Doon napupunta yung perang itinutulong sa kanya. Okay? So ngayon, kapag sinasabi nung ilan na instead na ibigay na lang doon sa mga mas nangangailangan, mga mas mahihirap, okay? So wala namang kaso po sa pagtulong, pwede naman yung bigyan. Alright? Pero ito po kasi ang problema kapag doon natin ibigay sa mga taong sinasabi po ng marami na mas nangangailangan or mas mahirap. Ito pong problema. Dahil wala po silang tamang mindset kapag binigyan nyo po ng pera yan, ito pong kapupuntahan ng pera sa kanila. Instead na mag-isip sila kung paano palaguin to, paano gawing negosyo, paano mas kapaki-pakinabang yung pera nila na mag-multiply pa, pero ang ginagawa po nila kapag binigyan nyo ng tulong ay ano, nandun po sa pagsusugal, winawaldas, sinashopping, bili dito, bili doon, tawagin ang buong barangay. Okay? Although hindi naman lahat ha, pero karamihan po kasi ganyan. The moment na magkaroon sila ng pera, walang ibang iniisip kundi gastusin ng gastusin sa luho, gastusin sa pagmamayabang, gastusin sa pagsusugal, gastusin sa bisyo, gastusin sa kung ano-ano. At hanggang sa dulo, kahit bigyan nyo ng 1 milyon yan, siguro abutin lang ng mga isang buwan. No, kasi ang pera madaling gastusin eh. Wala na, balik na ulit sa zero. Di kagaya po ng may tamang mindset, o, isipin na natin at si Diwata, okay?
Si Diwata, kapag binigyan nyo ng pera yan, sigurado alam ng mga negosyante, ng mga vloggers, kasi itong mga nagbibigay sa kanya, mga negosyante to eh. Mga business people sila. So alam kasi nila, nitong mga mayayaman na to, kapag binigyan ng pera si Diwata ay mapupunta po yan sa negosyo. Ibig sabihin, gagamitin niya yan, magmumultiply ulit yan para makapag-create ng maraming trabaho at mas makakatulong pa sa ibang tao. Okay? So ito po ang opinion ko lang naman. So inirespeto ko kung anong opinion po ng iba, kung ano po yung sa nakikita niyo. So that's your opinion. But pero para sa akin, ay ganun yung aking nakikita kasi karamihan ng mahirap, lalong naghihirap kasi nga kapag nagkaroon ng pera ay winawaldas kaagad instead na palaguin ito at ilagay sa negosyo. Samantalang yung mga may tamang mindset, mga mayayaman, kapag nagkaroon ng pera ay hindi po sila bumibili kaagad ng mga anong kahit na anong material na bagay, kundi nilalagay po nila sa negosyo para yun po ay lumago. Yun lang naman. Santi here once again. Thank you for watching.